Well, intro-intro muna tayo bago tayo sa ating panibagong video lesson. So kung napansin nyo, yung the rest sa mga videos na ginawa ko ay from apologetics videos ba, which is ang focus niyan syempre, uh, presenting the truth about Christian faith. So I hope eh, nakatulong po ito sa bawat isa, lalong-lalo, lalong-lalo po sa mga kabataan na nagsisearch po sa pananampalataya. Anyway, hindi ito, itong ngayon, itong itong ngayon, no? So, video lesson time na tayo ngayon. At nawa, mayroon tayong matututunan hinggil dito. So, kumbaga, konting intro lang naman, disclaimer lang kumbaga, medyo ang tagal ko na rin na hindi nakagawa ng mga video lesson content since then. Pero that's okay. So, sige, start na natin. Isang magandang araw sa lahat po ng mga mag-aaral. Mukhang nag-enjoy po yata sa bakasyon grande na isang linggo. Baka malamang may iba po na para bang nakulangan. Ah, hindi, biro lang. Siya nga pala, magkakaroon po tayo ngayon ng panibagong talakayan. At ito po ay may kinalaman sa ikalawang markahan. Narito po ang mga talakayan na ating pag-uusapan at tayo po ngayon ay magsisimula na. Hindi po kaila sa atin na ang Luzon, Visayas at Mindanao ay may iba't ibang serye ng panitikan na talaga nga naman na ipinagmamalaki ng bawat tao. Kung, pero sa ating leksyon ngayon, pag-uusapan natin ang panitikan, lalong-lalo na sa Kabisayaan. Ang Kabisayaan ay isa sa mga pangkat ng pulo sa Pilipinas na mayroong napakayamang kulturang maipagmamalaki ng bawat Pilipino. Ito po ay pumapangatlo sa pinakamalalaking pangkat ng pulo ng ating bansa na siyempre pinangungunahan ng Luzon at pagkatapos Mindanao. Ang panitikan sa Visayas ay isang malaking bahagi sa pagkakaroon ng pagkakakilanlan natin bilang mga Pilipino.
Paano? Lumaganap ito sa pamamagitan, pamamagitan ng pasalindila na sumasalamin sa kanilang pamumuhay at kultura. Ito'y mayroong iba't ibang wika gaya ng Hiligaynon, Cebuano at Tausug. Sa kabila ng pagkakabuo ng iba't ibang wika sa Visayas, nagkakaisa naman ang mga ito sa diwa sa pamamagitan ng kultura at kaugalian na sumasalamin sa kanilang panitikan. Ang Visayas ay nangunguna naman pagdating sa kasaysayan ng relihiyon at pananakop ng mga Kastila. Pinaniniwalaang sila ang mga unang lumaban para sa ating kalayaan o kasarinlan. Kung kaya naman, maraming matatagpuang makasaysayang lugar sa iba't ibang panig ng Visayas. Magellan's Cross, ano pa? San Juanico Bridge, ano pa? Chocolate Hill, Chocolate, Chocolate Hills, pasensya na. Ayan. Nariyan din ang mga naglalakihang simbahan, mga sinaunang unibersidad, at mga kabi-kabilang rebulto ng mga tanyag at mga makasaysayang personalidad gaya na lamang ni Lapu-Lapu at General Douglas MacArthur. Kaya nga hindi po natin ito maikakaila na ang Visayas ay talagang may makulay o makukulay na kasaysayan. At ito po ay inilalarawan sa mga uri ng panitikan. Siyempre, hindi naman to nangangahulugan na, na dahil nabanggit lamang ang Visayas, ganito at ganyan. Hindi po. Ang ibig natin sabihin, dahil ang focus natin dito ay Visayas, madalas kasi ang mga kat- mga katulad ng bulong at iba pang mga uri ng panitikan ay sadya talagang nagkalat talaga pirmi. Pasalindila nga kumbaga. Siya nga pala, pag-usapan natin ang mga sumusunod. Ang bulong ay isa sa mga pasalindilang tradisyon ng ating mga ninuno bago pa man dumating ang mga Kastilang mananakop. Ginagamit ito sa pagpapasintabi kapag ka naparaan sa kagubatan, kasukalan, nuno sa punso at tabing ilog na pinaniniwalaang pinamumugaran o tinitirhan ng mga engkanto at mga nilalang na hindi nakikita. Kaya meron tayong maririnig na tabi-tabi po, o kaya bari-bariya po, mga ganyan ba? Binibigkas ito ng ating mga ninuno upang magbigay babala o pasintabi na sila ay darating para maiwasan na sila'y masaktan o maapakan. Madalas din itong ginagamit ng mga albularyong taga-Visayas tuwing sila ay manggagamot ng isang nasapian ng masamang espiritu, mga nausog, nakulam, o mga simpleng sakit ng tiyan. At hanggang sa ngayon, ginagamit pa rin ito ng mga matatanda sa Visayas. Kaya nga naman hindi po natin maikakaila na magpahanggang ngayon, ginagamit pa rin ang bulong. Ang awiting bayan naman ay pasalindila ring lumaganap. Paraan nila ito ng pagpapahayag ng sariling saloobin o opinyon at naging daan na rin upang mag- mapagtibay ang sariling pagkakakilanlan. Nagsimula ito sa tula na mayroong sukat at tugma na kalaunan nilapatan ng himig upang ipahayag ng paawit. Ito ay hindi naitatala o naisusulat noong mga panahong yon. Subalit, nananahan ang himig sa isip at puso ng mga taga-Visayas pagkat ito ay naging refleksyon na rin ng kanilang pamumuhay. Kung titingnan po ang mga sumusunod, narito po ang mga uri ng awiting bayan na lumaganap sa Visayas at naikalat din sa Luzon at Mindanao. May balit, may balitaw na siyang awit na nagpapahayag ng damdamin at pag-ibig. O kaya yung mga nanliligaw dyan, imbis na idaan nyo sa chat, puntahan nyo na lang, dalhin nyo yung gitara, piano, at umawit kung saan ipinapahayag ang inyong paghanga sa babaeng inyong napupusuan. Pambihira. <laughs> Dalit na siyang pangrelihiyong awit tungkol sa pagpuri sa Maykapal. Kumbaga parang praise and worship na ang dating na ito, no? Ang kumintang naman ay awit sa pakikidigma o pakikipaglaban. Kapag ka merong, kapag ka sila ay magmamartsa, papunta sa labanan, sila ay aawit niyan. Ang soliranin naman, soliranin, hindi po suliranin, ang soliranin ay awitin ng mga taga-Visayas kapag ka sila'y namamangka. Parang row, row, row your boat ba yan? Diba? Ang maluway, ganito naman. Habang sama-sama ang mga tao sa paggawa, ito ay kanilang inaawit. Ang uyayi o oyaye naman ay awit kung saan kapag ka pinapatulog ang baby o yung sanggol, yun o, hinehele, diba? At ang kutang-kutang, ito'y awiting karaniwang inaawit sa mga lansangan. Yan yung mga uri ng awiting bayan na mula Visayas, lumaganap sa iba't ibang bahagi ng ating bansa.
Ano naman ang alamat? Ito ay isang malaking bahagi ng kultura ng mga taga-Visayas, pagkat dito nila isinasaad kung paano nagsimula ang mga bagay-bagay. Karaniwang nagtatag- nagtataglay ito ng mga kababalaghan at ang madalas na paksa, mga katutubong kaugalian at kultura ng mga taga-Visayas. Nananatili naman hanggang sa kasalukuyan ang alamat sa Visayas at sa natitirang pulo ng Pilipinas bilang pang-aliw, panakot, at ito'y mayamang sining na maipagmamalaki nating mga Pilipino. At malamang sa malamang, lalo pagka-performance task ang ipinapagawa, binabanggit ang mga alamat. Panghuli ay ang epiko. Ito ay mga tulang pasalaysay o kwentong kabayanihan at pakikipagsapalaran. Isa ring malaking parte ng ating kultura. Siyempre, particular na rito, kultura ng mga taga-Visayas, nating mga kababayan. Pagkat masasalamin dito ang mga kaugalian at yaman ng at ng kanilang kapaligiran. Siyempre, madalas na itinatampok sa epiko yung mga lalaking nakikipagsapalaran. Kasi kumbaga itinuturing silang mga bayani. Okay? O mga dakilang tao na nagligtas sa kanilang komunidad. Ganon po yun. Okay? Pag-isipan natin bago tayo matapos sa ating talakayan. Itong mga panitikan sa Kabisayaan ay naglalarawan sa kung ano yung kultura na meron sila. Kung ano yung kanilang tradisyon, kung ano yung kanilang mga gawain. Siyempre, hindi ito nangangahulugan na wala ring mapagkunang kultura ang Luzon at Mindanao. Mayaman na mayaman din yan pagdating sa panitikan. Ano ang dapat nating matututunan? Dapat lang naman na ating pagyamanin ang ating wika, ang ating kultura, ang ating panitikan. Kasi bilang mga Pilipino, ito ay mga, ito kumbaga ay mga ebidensya o katibayan na ang ating bansa ay matatalino, mga henyo kumbaga, pagdating sa panitikan. So yan lamang po ang ating diskusyon para sa oras na ito. At nawa, mayroon po tayong natutunan may kinalaman sa paksa na pinag-usapan natin. Abangan po ang susunod na talakayan. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na video lesson.